Hindi ko naman akalain na hindi ko rin inaasahan.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update sa Roel and Reychelle Love Team serye.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy nga ng ating istorya ay pagkatapos pumunta ni Kuya Roel and Miss Reychelle doon sa kanilang kinainan ay dumiretso sila sa isang bahay kasama si Kalingap Rab. Yun pala ay bahay pala ito nila Kalingap Rab at ng papa niya na founder ng Kalingap na si Kuya Val Santos Matubang.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
At na-meet na nga ni Kuya Roel and Miss Reychelle si Kuya Val Santos Matubang. At ang unang pinaalam noon ni Kalingap Roel ay pinapaalam niya si Miss Reychelle na isasama niya daw ito sa Davao pati ang buong pamilya ni Miss Reychelle. Pinayagan naman sila ni Kuya Val Santos Matubang at sinabi na mag-iingat sila. Pagkatapos nito ay pinaupo muna ni Kuya Val si Kuya Roel and Miss Reychelle sa kanilang sofa muli at dumating na rin ang asawa niya na si Ate Edna.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Parang kinakabahan pa noon si Kuya Roel and Miss Reychelle sapagkat hindi nila alam kung ano ang mga tatanungin sa kanila at sasabihin sa kanila ng founder na Kalingap na si Kuya Val. Pagtapos naman nito ay una nilang napag-usapan ang mga bashers nila. Sabi naman ni Kalingap Val ay sana wag na lang daw nilang intindihin ito sapagkat darating din daw ang panahon na magsasawa sila kakabash at titigil. Ganon din ang pananaw ni Ate Edna na asawa ni Kalingap Val. Sabi nito na wag na lang muna nilang dibdibin at pansinin ang mga bashers. Nang sa ganon ay mas lalo silang sumaya at mag-enjoy sa kanilang ginagawa na pagpa-vlog. Nang sa ganon ay makapagpasaya din sila ng marami pang manonood.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Napatanong din si Ate Edna kung ilang taon na ba si Miss Reychelle. Sabi naman ni Miss Reychelle ay 17 years old na siya. Sabi naman ni Kuya Val ay, eto si Roel 25 years old na. Natawa naman si Ate Edna at nagulat sapagkat 25 years old na pala si Kuya Roel. Ngunit sabi nito ay hindi daw halata sapagkat parang napakabata pa at humahabol si Kuya Roel sa edad ni Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Tinanong din nila kay Miss Reychelle kung ano ang reaksyon ng papa nito nang malaman niya na isasama sila nila Kuya Roel at ng Kalingap team papuntang Davao at buo silang pamilya ang kasama. Sabi naman ni Miss Reychelle ay natuwa daw ang kanyang papa sapagkat meron din silang mga kamag-anak doon. At dahil doon ay magkakaroon din sila ng pagkakataon na bisitahin ang mga ito. Pagtapos naman nito ay tinanong na nga ni Kuya Val si Miss Reychelle and Kuya Roel ng talaga namang napaka-intense na tanong. Sabi niya, "O Reychelle, ano ba talaga yung totoong status niyo ni Roel? Kayo na ba o hindi pa?" Wala namang alinlangan na sumagot si Miss Reychelle at sinabi na hindi pa po.
Tinanong din ni Ate Edna kung willing daw ba talagang maghintay si Kuya Roel at sabi naman ni Kuya Roel ay opo.
Pero tanungin natin kung sila ay talagang sila na nga.
Bakit ba ako'y laging ganito? Lagi akong di mo pinapansin. Para na lang
Kayo na ba talaga? Michelle, di pa naman.
Hindi pa naman.
Ah, di pa naman.
akong laging sumusunod sa gusto mo.
Wala, delikado si Ryan. Nakakapaghintay naman daw baga si Roel, sabi niya. Kapaghintay naman, Roel.
Opo.
<laughs> First time makarating sa Mindanao ngayon.
Hindi po. Pangalawa na po siguro.
Ah, pangalawa na.
Bakit roon bang ano mo? Lolo mo?
Opo, yung...
Nakapunta na kayo doon sa Bukidnon? Anong lugar yun?
Opo.
Bukidnon o ano?
Sa ano po, Maramag Bukidnon.
Maramag.
Pero maliit ka pa noon siguro.
Opo, grade 3.
Ah, grade 3.
Pero alam na niya yun. Alam na niya.
Opo, alam ko man na po yun. Kaya
Oo, oo, oo. Salamat.
Kasama ito? Kasama ka sa Davao?
Hindi.
Meron na po yung Erica.
Mag-alala si Erica.
Dapat sumama ka.
Ha?
Dapat sumama ka.
May pasok na ako ay.
Ha?
Sabi mo kayo mami, ang unin mo na ako.
Eh, Kuya Rob,
Ano sabi ng tatay mo nung nalaman na mapadavaw kayo? Kasama siya. Tuwan-tuwa naman.
tuwa naman po at gusto pong makita din yung kapamilya namin doon.
Ah.
buhay pa ang ano niya, mother, lolo mo.
Yung lolo ko po patay na, pero yung mama niya, mama po ni mama buhay pa.
Ibig sabihin doon, parating sa Malalag, punta ng ano?
Bukidnon.
Bali, sino ang taga Davao? Mother mo, yung tatay, yung ano?
Yung mama ko po.
Ah, yung mama mo. Di ba patay na ang mama mo?
Opo.
Tapos yung lola mo sa nanay, buhay pa.
Buhay pa po.
Mabuti. At meron pang dadalawin.
Mag-commute lang kayo niyan, yung commute-commute lang, parating doon.
Bale ano po, yung magrenta ng sasakyan.
Bus. Ah, maghintay na ng sasakyan.
Opo.
Bagay yung dalawa, no?
Kaya nga, parang tayo lang.
<laughs> Magkamukha na rin.
Bagay tayo. <laughs> Hindi hayop, hindi tao.
Bagay silang dalawa.
Bagay.
Bagay.
Oo, bagay.
Bagay?
Bagay.
Oh, bagay na bagay, oh.
Namin nga ako sana eh.
Ha?
Namin nga ako sana.
<laughs> Maninong sana.
Sa anak, nino.
Maninong ka sana?
Oo.
Di ba ka kinasal? Di ba ka kinasal?
Ay, wag.
Anak, anak agad.
Ha?
Magantay na muna ako.
Hmm.
Ay, di ba naging mare mo na siya?
Hintay ka muna.
Oo, alam ko nga yun. Tapos yung anak naman ni Erica, sa mga ano, na.
Grabe, ano? Advance ka namang maigi. Ano ang ano mo, ang plano mong course pag college?
Ano po, civil engineering po.
Anong linya mo? Ha? Engineering? Ah, maganda dyan. Sa State College, magandang engineering dyan. Kumusta naman, Reychelle? Ano ang naramdaman mo at natuloy na yung ano, Kalingap serye?
Ano po, masaya po ako kasi ano po, natutuloy na yung serye. Doon po kasi ako kumukuha ng pang-araw-araw po namin kasi po si Papa, hindi po siya nakakapagtrabaho kasi masakit po yung katawan niya. Kaya po, doon po ako kumukuha ng pang-araw-araw namin. Tsaka panggastos po ng mga kapatid ko sa school, ganyan po.
Ibig sabihin, malaking tulong talaga sa iyo yung ano, yung
Opo, sobrang laking tulong po nun.
Yung channel niya, anong nangyari?
serye.
Wala na?
Hindi po.
O, di ba may channel ka pala? Ano nangyari na doon?
Hindi pa po siya okay.
Hanggang dito na lamang muna ang ating latest update sa Roel and Reychelle Love Team serye. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!